We are now here at Antique going to
Malalison Island!
Nanakaw? Mukhang gorilla.
Wait lang! Dagat ka ba?
Bakit?
Gusto mo sisirin kita?
Kaya pala umuulan. Bakit? Basang-basa na siya eh.
Wala mo sabi? Malibog ka ba?
Bakit?
Kasi ako, oo.
Malibog ka rin ba? Ayo!
Eto na, oh, balatan mo na. Ako sa mga Martis may Queen Mary with JJ!
Yeah!
Mari para tingnan si Toka to Mama.
Woo!
Break the rules, but it's all gonna be just fine. Yeah, we're all gonna be just fine. You and me, we're gonna be just fine.
Pak! So, nandito naman kami sa Antique. Magaling na ako. Eh, mas gusto ko pa akong pagalingin ni Derek kasi dadalhin daw niya.
Bakit?
Bakit?
Ah, okay.
Ano yan?
Wala lang.
Bakit? Ayaw sabihin.
Nagsasalita na sa'yo, amuro ng dila.
Oo. Amuro yung dila.
Ini-scam mo ako, sir Wayne.
Bakit? So, dadalhin niya daw ako somewhere sa dagat.
Oh, dagat.
Oo, para daw lalo akong gumaling. Eh, sabi niya sa akin, masaya daw doon. Ano masaya?
Titingnan, maghabulan tayo sa tabing dagat.
Sige! <laughs> Na gusto ko doon, ano, mag-88 tayo.
Ano 88?
Hindi niyo alam. I ate you, you ate me. <laughs>
Nagkabala ka, parang Marimar doon.
Kainan to.
Marimar, oh, Marimar.
Ha? Ah, Marimar!
Marimar. Okay, gawin kitang Jezebel doon.
Pulgoso! <laughs> May garapata ng kasama. Pero yung kasama namin, no?
Aso yun ah.
Teka lang, teka lang.
Magandang aso naman yun.
Ito yung kasama namin.
Magandang aso yun.
May makikita ba akong Jezebel doon mamaya?
Teka lang. Teka lang.
Ay, mga garapata.
Ayun ang mga kasama ko, may mga kulang sa katawan. <laughs> Ay, sa'yo ni JJ, kasama si Bebo. Pero let us go somewhere. Saan mo nga ako dadalhin?
Dagat nga eh.
Hindi mo ko pamaranasan ng langit.
Kasi gawin kitang Jezebel doon.
Jezabel.
Paano mo ano yun, direct?
Ayoko ng Jezabel. Gusto ko Maria Ozawa.
Gusto niya ng ano, yung Maria Ozawa kasi pag Jezebel, palikpik yun eh. Puta, parang isda yun, di umaarit yun. <laughs> Di pwede mabembang yung Jezebel, puta.
Puta. Tanga! Jezabel, hindi na are.
Oo, puta, palikpik. Ano yun eh, sirena yun eh. Oo, isipin mo, paano mabembang yung sirena?
Oo nga. Hindi, pwede naman gamitin yung ano, bibig doon, di ba?
Hanapin mo yung TV niya.
Oo nga, pero iba pa rin. Ah! Direct, tingnan mo, direct, tingnan mo.
Ay, naman. Ah!
Gusto mo direct, syempre yung ano ah.
Tikman mo ako. <laughs> Pili muna kami ng mga ano, cap, pang ano sa araw.
Pang ano?
Kasi ayaw doon ni JJ na naiinitan.
Yes. Allergic ako sa araw.
So, titingnan natin kung kaya kong bumili ng mga gamit ng walang pera.
Walang ganun.
Kaya ko!
<laughs> Ang mga tulak.
Wala sobra, oh.
Parang magtutulang.
Oo! Bakit?
Tayo.
Bili tayo.
Ayun na, amo lang.
Ay! Wala yung malaki.
Yan lang, ma'am. Sarong, malong, yan lang.
Sarap na malong? Ano yung malong?
Yan lang malong malaki.
Mali? Malaki ano?
Sir, may salamin pwede mo.
Parang ano ka namang endangered species. Ano nga yan?
Kuya Kim.
Hindi oh.
Kuya Kim, go ba yan?
Bagay nga eh.
Ay, dumi? Ano to? Para saan po to?
Balik.
Malong yan, ma'am. Pwede niya mano, double yan eh. Pwede kayong pumasok dyan.
Tago tayo dalawa dyan.
Kaya di na kayo magdala ng tuwalya. Yan na lang.
Tago tayo dalawa dyan. Tago-taguan.
Nagtatago na sila ni Direk.
Kaya,
Ay, bimbangan.
Huwag na kayo magkumot, yan na lang.
Ay, galing!
Oh.
Oo.
Pwede bumembang dito?
Oo. Ano yan?
Yan, yan. Pasok kayo dyan.
Ah! Ah!
Ayun, oh.
Ay, pag magbibihis!
Malong yan lang, malong.
Ikulong, lahat makulong.
Dapat may managot. Teka lang. Ikaw ba yun? Kayo po ba yun?
Naalala mo eh.
Kayo po yun? Sa rally?
Hindi siya. Hindi siya.
Di ba kayo yun? Ikulong, ang dapat ikulong.
Dapat merong pananagutan!
Dapat may managot. Akala ko siya hindi sa rally.
Oo, sa rally. Nasama kami dun eh.
Hawakan mo nga po to. Ikulong ang dapat ikulong. Dapat may managot. Ano ba? Ano ba?
Ewan ko! Hindi siya.
Ano ba? O, yung isa.
Pili ka dun.
Bimbangan nga dyan!
Magkano yan?
700 lang, sir.
700.
700.
Balik mo na.
Double yan, ma'am.
<laughs> Joke lang.
Double yan.
Double.
Naka-vlog ako dapat ano ka, may pera. No pera.
Ah, kaya yung mga sinasabi mo kahit wala ka pera, makabili ka.
Oo.
Ayun, tama na.
Hindi naman pinakita ko ng pera. Kawawa naman.
Lilipad. Tama yun, na. Grabe, lakas talaga mga uto nito.
Sure, saan magbabayad?
Grabe mga uto.
Ay, libre na daw! Huwag na!
Ha? Bakit?
Magbayad ka!
Wala ka akong pera. Kaya ganun talaga. Siya yung mga uto kaysa ako. Mas ako nasa likod lang ako.
So, ngayon, tingnan natin kung ano yung sinasabi ni Direk na ano, Wonders of Antique. Nakarang na. Basta walang bingbang. Yan yung sinasabi nila kasi, para sa, ang daming pwede punta sa Antique na hindi na siya masyadong nabablog.
<laughs>
Ngayon, hindi ko alam yung wonders niya.
Yes. Mga tagong lugar.
Pati ka na wonders?
Ah, hindi yan, hindi yan. Yung isa. <laughs>
Dapat ikulong.
Ikulong ang dapat ikulong!
Dapat may managot!
Dapat may managot! Paglaban mo!
Dapat merong pananagutan!
Pakilakasan. Pakilakasan.
Pakiwaka!
Ang cute mo! Ang cute!
Makikambing, pakibaka! Pakikabayo!
Ah, oo.
So we are now here at Antique going to
Malalison Island!
Mi amor, wala kami sa Boracay. Nandito kami ngayon sa Mararison Island!
Mararison Island!
Grabe, ang ganda, my God!
Kita niyo man yung paligid, ang gaganda, di ba?
Oh, direct nakita ko rin eh.
Ang ganda.
Solid. Ah! Iba yun ah!
Tingnan mo yung napakaganda ng scenery, pare.
Oo, solid.
White sand.
Aha.
Yeah, white sand.
Ah, solid.
Tapos, mountains.
Ah. Uy!
Ay, ito. Mountains.
Ah!
What?
Hindi, direct, gumagano yung kamay niya eh.
Ito talaga.
Parang,
Gusto niya i-kiss yung mountain ko.
mountain bike. <laughs>
<laughs> Ikaw naman, baby. <laughs> Mountain bike.
Ano na eh, full package na eh.
Baby.
May white sand, may clear na dagat, tapos
Ah. Aha. Ah, okay.
White sand lang pala eh.
napakagandang bundok.
Uy, ayun oh, ayun oh.
Saan pupunta?
Ay, ayun oh.
Ay, ay, white sand!
Ay, <laughs> Pinahin!
Gagi yung
Oh, teka lang, teka lang.
Ayun na. Ah, oh, oh.
Ay, wait lang, wait lang. Teka, teka lang.
Ah, ano ba? Ay. Ah.
Teka, si kuya nung sabi niya. Sabi,
Ano kasi ginagawa mo?
Kapatid si kuya ako yung director. Sabi niya, siguro na ano siya, eto ba yun?
Eh, ano ba?
Malakas na! Malakas kas to!
Tangina. Ah!
Nailang sa akin yung kapatid ni Direk. Sabi,
Ah, <laughs> may ginawa bigla. <laughs> Wax rhyme!
Climbing!
eto si baby, eto si baby.
Walk right.
Ah, yeah, tuloy, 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 tuloy. Ay, yung budok, ay, yung budok. Ay, <laughs> ay, gawa, pinagbag.
Ano yan? White sand.
Hindi, nilagyan yung loob. Nalagyan sa ano ko?
Kailangan sasalamin mo na ako.
Sa hiwa.
Para malayo tingin ko. Nasisilaw kasi ako eh.
Pero nakaganyan yan, nakaganyan.
Nakakit ka, no?
Nakaganyan yan si Direk.
Oo. Oo.
Kunyari
Dapat di ba
Hindi ah!
nakaganyan.
nakaganon?
Nakaganyan.
Hindi ah!
Gaganon, no?
Ha?
Kahit tanggalin pa salamin ko.
O, tanggalin mo nga.
Okay, okay.
Ah! Ito talaga! <laughs> Doon yung focus.
Sabi sa'yo, kaya ako nagsalamin eh.
<laughs> Ako na, grabe. Parang camera yung mata nakapokus talaga. Oo.
Kailangan ko pag gusto mo tumingin sa mga bundok, magsalamin ka.
Oo. Oo. Ah, okay. Para...
Alam bakit? Matirik yung araw, silaw eh.
Ah, okay.
Sino ba to?
<laughs> Nakaganyan.
Matirik yung... Wala kombra. Matirik yung araw ay titirik ka, te. Tumitirik yung araw, tumitirik.
<laughs>
Najay! Wala pa tayo 5 minutes dito, nagkita ka na agad.
Eh, kaya talaga ang init eh.
Siguro ang asim nito.
Hindi oh. Hindi oh.
Amoy ni ba sa may ano bunbunan. Ang asim!
Baby, amoy mo, baby.
Amoy tibak!
<laughs> Iba ko. Kadiri. Putang ina.
Amoy singit! Baby, naiilang.
Marimar, ako po si Marimar. Lumaki sa tabing dagat, sa lola na mulat. Di nagkulang sa pangarap, busog sa pagmamahal. Marimar, ako si Marimar. Simple man.
Eh, wait lang. Ba't sa akin puro malapit?
Marimar, ako po si Marimar. Lumaki.
Nanakaw? Mukhang gorilla.
Tang inang corner. So, ayan, nakapagbihis na kami. Nandito na kami ngayon sa Mararison Island dito sa Antique. Grabe, kala mo siya ano, kala mo siya Boracay. Ngayon, mag-iipon kami ng shelf.
Yes!
Ilalagay namin yung shelf sa resort! Woo!
Oh, dahan-dahan, Marimar!
Si Pulgoso! Grabe si Pulgoso, may tigyawat.
May tanong ako. Si Jezabel ka ba?
Ano? Uy, Jezabel.
Ha?
Oo, Jezabel.
Bakit?
Kakaliskisan sana kita.
May kaliskis! Nakaka-offend kaya yun. Nakaka-offend yun!
Tara.
Ibig sabihin, dry yung skin.
Okay. Tara.
Wait lang, dagat ka ba?
Bakit?
Gusto mo sisiring kita?
Ah!
Naunahan ka, naunahan ka!
Unahan ako, akin yun eh.
Naunahan ka!
Akin sana yun eh.
Kuha tayong ano, shell!
Ah, ikaw naman, ikaw lang, banata mo, dire.
Banatan mo! Eto na, oh, banatan mo na!
Banata mo, dire, dire.
<laughs> Tito mo na-offend.
Kaya pala umuulan. Bakit? Basang-basa na siya eh. <laughs> Nandyan.
Ay! Ay, bakit pakita mo yung shell mo?
Oh, lipat, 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 lipat.
Pakita mo yung shell mo. Wala mo sabi.
Ako na lang, ako na lang. Daming bato, no? Oo nga, no? Bakit? Nang titigas eh.
Na! Nasa gyawat!
Hindi, dito, hindi dito.
Hindi yan, hindi yan, hindi yan. Nag-sunblock ka pa niya na. <laughs> Sino pa nang
Ano, ako na, ako meron, ako meron. Mamatay ka ba?
Bakit, bakit?
Baka mahulog ka sa akin. Ay, sa kumakanta ko, kumakanta ko.
Gago? Oo, no? Baka tatalo sa building ko. Talaga. Kaya naman, oh. Epic ka!
Ah, okay na ba yung cellphone mo? Oh, umuulan eh.
Oh.
Makagandahan. On the spot, baby!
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 On the spot, baby!
Eto, malibog ka ba?
Bakit?
Kasi ako, oo.
Malibog ka rin ba?
Ayan oh.
Ay, ang lalim!
Ang bilis oh! Ang bilis ng bangka.
Oh, mali, mali.
Wala din.
Mali, mali!
Mental block. Mental block yun eh.
Mali,
Mental block eh.
Oh, time! Stop, stop, stop!
Ah, stop, stop, stop.
Okay. Ano yan tayo susunod?
Wala na. Sa sobrang bilis, tapos na.
Ah.
Ah, yung punchline!
Oo, ano, Okay na.
Yung punchline! Sobrang bilis, tapos na. Di ba?
Ah, so mabilis ka!
Ha?
Mabilis ka!
Depende.
Depende.
Depende. May inspirasyon niyo ko.
Dito ko nag-joke! Dito ko nag-joke!
Direk, motor ka ba? Bakit? Barurutin mo na!
Papakita ko sa inyo kung gaano ka-peaceful dito sa Mararison Island, kung gaano ka-healthy yung dagat. Tignan mo ah, 1, 2, 3, go! Kuha ko kanina doon sa ano, sa beach, doon sa dagat kasi gusto ko kada tapak doon sa resort, yung kada island na pupuntahan namin. Alam mo, iba-ibang island, may remembrance, ganon.
Yeah. Yeah, oh, yun ang maganda ron.
Kaya hindi ko alam kung bakit hindi nyo nadidiscover yung Antique. Ilang beses kami pumupunta dito, pero ang daming natural resources.
Ang dami talaga.
Ang gaganda. Ah, oo.
As in, ang dami.
So, ayan, kakain na muna kami, Mia Mo! Let's go!
Let's go!
Ipapakita ko sa inyo kung anong gamit ng 360 camera. Guys!
Yeah.